So yun, good morning, good morning mga kamamay. So yun, ito videos na naman at updates na naman tayo ngayong araw, no. So yun, magandang araw po sa inyong lahat at lalo-lalo na sa Panginoon na nagbibigay po ng kagandahang panahon, no? So yun, ito. Kahapon nga pala, di nga po pala ako nakapag-updates kahapon na talagang yung aking kabayo po ay nanghingi po ng kanyang kaparte. Kaya yun, pinagawa ko muna siya kahapon. And then pagkatapos noon, nag-physical fitness kami kahapon at gawa ng Sabado baga kahapon. Kasi every Saturday kami po na nagpi-fitness po, no? Doon sa building na yan, yan yung building na yan. Diyan po kami nagpi-fitness. And then, kaya po ako hindi po nakapag-updates kahapon kay Dose. Pero nagpunta ako dito kahapon, pero hindi ko na rin po na ano kasi hapon na rin, no? So, ngayon, updates ko po kayo ngayon at tama-tama dumating si Dose parating. So, ito na. So yun, maraming salamat nga pala po sa lahat po ng mga nagtiwala, sa mga lahat po ng suporta natin sa ating YouTube channel, Jomer Official Vlogs, sa mga nag-share, nag-subscribe po, no, sa aking YouTube, no. Thank you so much po sa inyong lahat. And then, tara, let's go. Pakita ko na sa inyo barko. Tara, let's go. Mga kamamayan, dito nga si Uno, paalis si Uno, inantay lang po pala si Dose makarampa, no? Ayan, si Dose dumating na. At si Uno naman papunta Marinduque mga kamamay. So ating masaksiyan na tayo, mga kamamay, no? Lalo lalo ka ni Idol Affectionate Lolik na gustong gusto na makita si Dose, no? So ito na idol ang pinakapaborito nating barko, no? Pinakapaborito niyong barko. Yan, yun naglaglag na. Naglaglag na ng angkla, no? So yun, nandun yung mga tropa, nakaabang na. Yan. So linggo po ngayon, mabiyahe po yan ng Marinduque mga kamamay. Mula dito, ang karga po ay dangerous lang. So marami pong dangerous po doon sa may DPWH na access road, no? So yun pong ikakarga niya papunta Marinduque. Tapos babalik naman niya ng hapon, galing Marinduque, pasahero naman ang karga niyan. O anong nangyari diyan? Pasyente yan? <laughs> Yun, nag-atraka na si Dosi. Ayun. Alright. So yun, shoutout din po sa mga bagong viewers natin dyan, sa mga bagong subscribers natin dyan. Ay, yung bangka oh.
I don't wanna be
Tingnan mo na yung bangka na yun, walang takot ano.
but I just wanna feel
Dumaan doon sa ano eh, harapan ni Dosi.
I just wanna know how you feel, baby.
Ayan.
I just wanna
So shoutout nga pala sa kapitan dyan, no, kay Kapitan Roda, no.
I'm losing my sanity.
Ayan.
You take for you, I surrender.
Yung kapitan ng Dosi dyan. Sa mga Roda family, yun. Lalo-lalo po sa may-ari ng Star Horse, no, Shipping Lines, si Ma'am Mian Reyes, no. Sa mga Reyes family, yun, shoutout po sa inyong lahat, no. Lalong-lalo na kila Boss Vic, yan. Kay Sir Dominic, yun, shoutout po sa inyong lahat, sir. And good morning po, no. So andyan si Oliva, yun, dalawa lang ang barko nandyan. Pangatlo si Dosi, pangapat si 9, no. At si 9 pa na may sir pa ito, si 9. Si 9. Shoutout sa mga Borromeo family, sa mga taga San Narciso, yan. Yun, shoutout sa anak ni Brother Joseph, sa kanyang pamilya sa San Narciso. Yan. Baka may gusto kang batiin doon. Binabati mo yung mga kagawad kapitan doon, mga barangay opisyalis. <laughs> Ano?
Gawad ng bayan.
Kagawad ng bayan.
Gawad ng bayan, Kapitan Arsla.
Kapitan. Yun. <laughs> Yan na, si Dosi, mga kamamay, punong-puno na naman ang panakay, oh. May kito lang mga nakabalagbag ngayon. No, private. Mga naka, ano lang. Yun, hagis. Ay, abot, oh. Magaling. Talagang praktisado na si Trubas. Sige, oh. Ang galing, oh. Diba? Ano kaya marami kayang pasahero ngayon ng Pamasbate? Yan yung mga tropa, nakaabang na, oh. So, paalis na rin yan si Uno, mga kamamay, at inantay lang po makarampari si, ano, si Dosi, no? Alright. So yun, pasintabi po sa mga nakain dyan, no? At may mga nag-uubo-ubo pa dito. Mga kamamay, siguro mga nilalamig siguro, no? Kaya yun. Ay, meron nga po pala akong paalala, no? Para po doon sa mga Paalala po doon sa mga may mga anak, no, mga magulang, no. Kahapon po kasi meron po kasi kaming nasabat na dalawang kambal, no. Ay tino-turnover ko na lang sa aming port police at gawa ng wala pong nag-guide. Sila daw ay pa-Marinduque. Kaya in-endorse ko sa ano, sa PPD para po matulungan. So ang nangyari pala ay ayaw sa ama. Gusto yung nanay ay nasa Marinduque, tapos yung tatay nasa Sariaya. Kaso ay ayaw sa ama. Hindi ko alam kung sinasaktan ba o ano. Kasi naiwas eh. 9 years old ang dalawang kambal, no? Eh umagang umaga po lumapit po sa amin, nahingi po ng assistance. Eh gustong tumawid ng Marinduque. Eh kaso naman na kumbaga nakuha din kahapon, no, ng ama. Nagpatulong yung ama doon sa may-ari ng pinagtrabahuan nila kasi nagtrabaho po sa Niyugan. Ay tanong ko nga kung anong ginagawa nila doon. Eh, sabi nagtatapas daw po. Nagtatapas po kami ng niyog. Ganun po ba? Kaya sabi ko, eh, sige, samahan muna kayo sa kumuna kayo doon sa aming port police kung anong desisyon, no? Kasi wala po kayong kasama magbiyahe. Ay minor de edad pa, ang liliit pa nila, ay walang magga-guide sa kanila papunta Marinduque. Kaya yon, sinamahan ko muna doon. And then pinakain naman, hapon na rin nakuha, siguro mga alauna na nakuha. Kaya yon, naibalik na. Nakuha na ng ama. Eh gustuhin ko sanang patatawirin, kaso nga lang eh minor de edad, batang bata pa. Eh walang magga-guide pag sakay ng barko. So ito na mga pasahero, no, nakaabang at yung nakahanda yung mga bus doon, no, doon sa marshalling. Yan. Yun, naglabas na pasahero. Ay, yung sasakyan pala. <laughs> Oh, dadaan. Yun, tumakbo na. <laughs>
Salida na, salida na.
Yun, manatras ang close pa, no? Sige, yung maipit. Naku, talaga naman. Siya. Sabi nga, kagagaling mo lang sa paggamutan bago maipit ka ba dyan sa sagot. <laughs> Walang ya. Laging sisugod. Ay, pagantay makaluwag yung harapan na yan.
Yun, nag-alis na si Uno. Ingat, Uno. Super Uno. <laughs>
Ay, ano na talaga. Ay, may tira pa yan. Ay, tira. Wala nang bahaw dyan.
Yan na, maglalabasan na mga kamama yung mga pasahero. Eh, ilalabas na nga rin isang ano, Toyota Veloz. Yan. Okay, ahon. Yan o. Ayoko. Yan na, luwag na mga kamamay oh.
I tell my friends, I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun. I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be a sacrificing love. For you I will.
Dol, good morning. Ililay. <laughs> Shout out sa Ililay dyan.